Donny and Belle. Yes, na-miss nyo ba? Na-miss nyo ba si Donny and Belle together, mga kaibigan? Of course, uh, alam ko na-miss nyo. Two days din ako hindi nag-update ng uh, DonBelle dahil sa busy po tayo sa kay Maymay Entrata, mga kaibigan. So, syempre, priority natin, uh, pag may pa-update si Maymay Entrata and Joaquin, ay meron talaga tayong uh, pa-update niyan para sa inyo. Pero yes, dahilan po uh, tahimik na muli si Maymay. Let's go muna tayo sa DonBelle para in fairness, mabigyan din natin ng update ang mga bubblies ni Donny and Belle Mariano, mga kaibigan. Ayan. So, first thing, ayan po, fourteen seconds ago, sabi dito, meet, greet, and buy official trailer ay narito na. Let's watch this. Lagyan natin ng flip tayo. Lagyan natin ng mm.
Thing to do. Hindi mo lang kasi naiintindihan. Wala ka kasi dito.
Let's just stick together. Teamwork makes the dream work. Fire Warriors tonight!
Deliver ako eh.
May lifting ako?
Maghahanap tayo ng alternative treatments, di ba?
Kung stem cell therapy kaya? Herbal medicine kaya?
Mm-hmm.
Ito, hindi sure win. Pero legit.
Ma!
Ma!
Ma! Ma! Ma, masakit?
Ah, dadating siya!
Who's that?
Si Park Seo-joon! Ito siya! Pupunta kami ng mama niyo sa meet and greet!
Ah, sorry, hindi ko pwede manood ang mama.
If I could get you a ticket for the meet and greet, magpapagamot ka.
Totoo ba to?
Yeah?
Yeah?
Oh, deal!
Oh! Fighting! Fighting!
Fighting! Ayusin mo nga yan. Ma! Ma!
Ma? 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 Ma?
Ma.
Paano ba ma?
Ayan, bawal tayo dun sa kumpas kasi hindi tayo pwede. So yes, dyan po tayo focus ngayon kasi wala pong, hindi po magkasama si Belle and Donny. Bakit kaya hindi magkasama si Belle and Donny? Yan po ay hindi natin alam, mga kaibigan. So yes, uh, ha, aha, aha, may, oh my gosh, may official trailer na ang Roja. Pero dito tayo muna sa seventeen seconds ago ay may meet, greet, and buy official teaser na ipinost si Rai, mga kaibigan. Ewan ko kung may block screening bang nangyayari kasi wala pa po tayong alam doon. Pero let's support daw Donny and Belle's individual projects as we all know. They are very supportive of each other. Hashtag DonBelle. Alam nyo na, alam nyo ba kung bakit walang paramdam si Donny Pangilinan ngayon? Kasi umuwi na si Aya galing L U. L U? Laguna?
La Union. Ayan, hangout na sa condo ni R J De La Fuente. Ayan po ang sabi. Kaya daw walang pa-update. Hala, masyado talaga pong uh, matunog ang Aya and Donny Pangilinan. Yan ba ang dahilan kung kaya hindi magkasama si Donny and Belle noong Halloween, mga kaibigan? Hindi ko po alam. So, kayo po nakakaalam kasi araw-araw niyong sinusundan si Donny and Belle. Pero meron pong uh, pa, uh, pa-live po ang uh, bagong endorsement, night routine with my favorite skin, Bibis Philippines. So, narito po, panoorin po natin si Donny Pangilinan. Ang pogi-pogi naman yarn. Okay, let's go, Donny. What's that? Tell us.
Good evening. So today we will be doing my nighttime skincare with Skin by B Y S. Starting
Hoy! Sinun kinopya mo si Maymay. May pa-whisper-whisper ka. Ganyan din ginawa ni Maymay the last time nung mag-ano siya, ha? Anong ginawa noon? Oh, yung may ganon. Yung may ganon ga. Ano ang tawag dyan, guys? Eh, basta. Yung parang mukbang. O sige, let's go, Donny. Ano yung pa-whisper-whisper mo, Dong? Baka mapa-in love lalo dyan. Si Bellemariano or si Aya ba? Let's go, Donny.
us off with the Gentle Milk Jelly Cleanser.
<laughs> Ang kiliti, kinikiliti ako ni Donny, nakakainis. May pa-whisper kasi. Ano ba yan? Let's go, Donny.
Very soothing to the skin. Right.
<laughs> Sorry, guys. I can't help it. <laughs> Bye! I can't help it. He's, he's, he's so naughty. Or cheeky. Ano ba? Skin bibis. Ano ba yarn? Ang cute. Parang kinikiliti ako. Nag-whisper kasi. Go.
Ease. Fresh. Next we go with our hydrating balancing toner.
La, sige, go.
Amazing. Now we are ready for our serum.
<laughs> Pati siya kinikiliti.
This feels very hydrating, very moisturized. Next, cream.
Si Maymay talaga nagpapauso nito. A S M R.
Don't forget the cream. Next, perfect for the eye bags, for those sleepless nights. Wala namang sound.
Kainis si Donny. <laughs>
I think okay na yan. And finally, the most important, for the lips. Now we're ready to go to sleep. Good night.
Ah, ang cute mo doon na Donny. Kakaloka ka. Kapahagalpak tuloy ako ng tawa dahil sa pa-whisper, whisper mo na yarn. Nako, kaloka. First time ko narinig yun, ah, Donny, ah. Ang alam ko si Maymay ang merong unang pa-A S M R.
Na may pa-whisper. Shout out pala sa thirteen fans ng Bubblies na nandyan. Salamat po sa pagpunta ng aking pa-live. Hey, DonBelle, miss na namin kayo. And there's nothing wrong with that, sabi daw ni Belle. Let's go, Belle. Ano yan, Belle? Let us hear from you. Uy. Bakit walang boses, Belle? What's going on? I put boses naman na. Let's go, Belle.
Wrong.
Yan.
Says, hey, come here, miss ka na namin. And there's nothing wrong. Says, hey, come here, miss ka na namin. And there's nothing wrong.
Ayan. Oo naman, pag magkaibigan naman kayo, there is nothing wrong kung magsabi ka na, hey, hello, have you forgotten about me already? Parang ganon. Pero yes, sabi dito, um, Light Shine Manila, November, kailan yan? November six po, mga kaibigan, November eight. twenty twenty-five Saturday, S P, uh, five P M, Robinson's Place, Manila. Ayan, may pa, may pa mall tour na si, uh, Belle Mariano kasama ang kanyang mga endorsement para sa kanyang, syempre, sponsorship yan ng kanyang, uh, pagpo-promote ng kanyang, ayan, meet, greet, and buy. May Josie, may juicy, Josie, Juicy Cologne Besties Guide to Fun Activities line up para kay Belle Mariano at may aabangan kayo kasi siya po ay bibisita sa Robinson's Palace, Manila, five P M on November eighth, and that is Saturday. Ayan, pwede nyo nang puntahan si Belle para sa kanyang pagbisita sa Robinsons. One hour ago, uh, Belle Mariano's I G story. Ano yan, Belle? Let's hear it from you. Tell us what it is.
Would be fake for me to say that it's easy. It's hard. And it's okay if it's hard. Yun nga, may days na <laughs> kasi parang I'm doing two characters at once. Like, I'm being my character there at the same time I'm being Belle. So feeling ko doon mas nagkaka-conflict. Oh my God, sino ba ako? Minsan nadadala ko yung character ko sa bahay. Pagkausap ko ni Mom, ay yung character kong si Jerry, medyo may pagka-boyish. Knowing me, I'm like, sobrang kikay ko ng babae. Tapos nadadala ko si Jerry's house, sasabihin ng mom ko, uy, Belly, huwag mo dalhin yung character mo. So parang
Ayan. Ayan po. Can you really have work and life balance at the same time? Habang nagtatrabaho ka, kaya mo ba i-juggle lahat yan? Work, endorsement, at, uh, buti na lang wala pang pag-ibig. May pag-ibig na ba para sa isang Belle Mariano? Kayong nakakaalam nun, um, hindi ko po alam. So kung kaya, ayan, uh, post po ni Darla Zolar or Donny Pangilinan, spotted on Darla's post, siguro may gagawin na naman silang promotion sa A S A P. Kung kaya magkasama na naman sa A B S C B N Studio itong si Donny Pangilinan and Miss Darla Zolar, mga kaibigan.
Super miss na namin kayo. <clears throat> Sorry, DonBelle. Edited muna. Next time, totoo na. Sorry, Miss Darla. Ayan, so tinanggal nila si Miss Darla. And uh, para na rin silang Mayward and May doon na naglalagay ng mga face ni Belle and Donny together. Kasi nga po, hindi po sila magkasama sa Halloween. At si Donny po ay pumunta po, nag, um, diving po. Ala, dive po sila kasi nga po may, may nag, uh, propose po ng engagement ba? Under the sea, napaka-sweet naman nun. Under the sea talaga yung kanyang proposal. O di ba ang sweet? So yes, uh, nandun po si Donny Pangilinan at Kyle Echarri nakipag-diving po para suportahan po ang kaibigan nilang. Hindi ko alam kung si R J De La Fuente ba kasi magkasama po sila. Ah, sila bang magkasama? I'm not so sure. Basta ang alam ko magkasama si Donny and Belle, no. Donny, I don't have anything to, okay, let's get that down. I don't have anything to ask. So A, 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 D, delete. Uh, kasama si Donny and Kyle Echarri that, that very Saturday. And then on Sunday, um, nag-tennis daw. Nag-tennis. Novelyn Chida, haba. Ha, iyak si Fifi niyan. Novelyn, huwag naman ganar. Si ano daw, nung uh, Sunday, magkasama si R J at si, sabi daw sa chismis, si Aya daw at nag, uh, nag-table tennis daw si Aya and Belle. Ano, not Belle, Donny. Sorry naman, distracted ako dito sa mga nakasulat dito sa screen ko. So yes, flip muna natin. Mukha ko muna ang, ang papanoorin ninyo kasi wala pa namang mukha ni Donny and Belle. So yes, sabi daw, magkasama daw si Donny and Aya na nag-table tennis. Pero wala namang nakitang mukha. So siguro basher lang yun. And then, um, yes, uh, kasama daw doon si Mister R J De La Fuente. Kang kaya po, ayan. So, aba, may paano dito, oh, may pa... Sino daw ba ang pipiliin mo? Francine Diaz or Belle Mariano? Ayan. Ang sabi dito, basahin ko ha. So cheap, looks like a teeny bopper movie with edited by some high schoolers. Ew. Yung DonBelle nakalagpas na sa ganyang genre. Yung FranSeth nasa pabebe rules pa din. Ha ha ha, wala na bang ikaka-downgrade si Francine Diaz at pati cheap na role pinapatos? Walang ganon. Walang ganon, guys. Kasi maliit or malaki na role, still it's a blessing and it's a project. Si Belle din mismo na rin ganito niyan. Maliit o malaki na role, ginagawa niya ang best niya. Kasi nga po daw, it's a blessing. It's still a project. That means, uh, pinagkatiwala sa iyo ang project dahilan sa Nakita nila yung kakayanan mo, o diba? Sabi dito, six hours ago, die seventy, day seventy, DonBelle was sending tight hugs to every Bubblies out there. Matapos, matatapos na rin itong kalbaryong ito. Namiss na talaga nila si Belle and Donny. Kung makikita natin, uh, wala pa pong, may aabangan silang syempre, uh, beat, meet, greet. Fan meet greet ba ang tawag doon? Ito, may pa, pa interview dito. Support and watch ngani tayo sa Roja. You had promo na nagsabi. Alamin natin. Ano yan, Belle? Let's go watch this.
That he's doing Roja now. Yeah, and panoorin niyo po yan, guys, Roja. That he's doing Roja now. Yeah, and panoorin niyo po yan, guys, Roja. That he's doing Roja now.
So, it's a give and take. Kasi nga po, pag si Donny ang ini-interview, siya po ay nag-po-promote din po ng uh, project ni Belle Mariano. At kung si Donny naman ay nagpo-promote din siya ng project ni Belle Mariano. Baliktad ba yung sinabi ko? So, uh, give and take, si Donny and Belle are promoting each other's project uh, kung sino man ang nai-interview. Jowa ni Donny Pangilinan since twenty twenty-one. Gandara yarn. That is Belle Mariano herself, mga kaibigan. Sabi daw, noong pinanood ko talaga yung interview nila kanina, si Donny rin talaga naisip ko. I see, si Belinda. Parehas pala tayo, Belle. Parang narinig ko lang din yon somewhere.
Asa ka gabuyo? Gihigugma ta ka.
Ayun. So, ah, pareho na tayo nito, guys. Kung kayo nag-e-edit, nag-e-edit din kami. Kaya patas na tayo ngayon. Aminin na natin or hindi, pero bihira na talaga sa mga love teams yung may pagganito. Ah, saka supportive sa co-actor, ah, especially if may solo project na ginagawa yung isa. Wala eh. Magjowa talaga sila. I know how supportive he is as long as we both, sabi dito, we both grow superior together. Donny is his own person. Uh, Belle is her own person. The two of them together would be so powerful, but their individuality makes it even more beautiful. Let's hear it.
Uh, love team DonBelle.
Mm-hmm.
How are you dealing with it, doing a project without Donny?
It was scary at first kasi nga, you know, I just, I'm so used to Donny just being there. And he's, he's just there, you know. I know how supportive he is. At the same time, Ang dami kong natutunan through this while doing this film na, you know, it's not a kilig type of story that we're seeing. There's so much maturity in knowing the emotions that my character will tackle. So I'm just, there's also a sense of excitement because I've never, you know, done this before. But there's fear, but, you know, we're both vocal about it that as long as we both grow, whether that's separately or together.
Uh, love team DonBelle.
Mm-hmm.
So, hayan po. Sila naman po ang nag-usap niyan na tatanggap sila ng iba't ibang project. Aba, uh, they are really vocal about their support with each other always. Ang sabi ni Cara, he's very supportive and I'm very supportive. He's doing Roja now. Watch Roja. So, ayan na nga po. Yan ang sinasabi ko sa inyo na pinopromote din ni Belinda yung Roja sa mga Bubblies and believers po, mga kaibigan. So yes, thank you, Belle Mariano, for that wholehearted support for Donny on his serye Roja po, mga kaibigan. So yes, yan po ang ating pa-update on DonBelle. I'm not sure what is Donny doing right now after his A S M R. Di ba nagmukbang siya? May pa-whisper-whisper pa itong si Mister Donny Pangilinan, mga kaibigan. Pero, pero yes, yan po ay uh, fresh na fresh. Ang interview na yan ni Belle ay fresh na fresh. Ang sabi dito, ang type of haircut uh, or stylist suits her beautiful and gentle face perfectly. And that is Belle Mariano. Bagay na bagay daw ang... Kung putulan kaya ang buhok ni Belle, ano kaya ang mukha niya? Bagay din ba kaya? Yung hanggang parang bob cut pa ang dating. Sa tingin nyo guys, bagay kaya kay Belle yung bob cut? Pero yes, uh, sabi dito, right, Donny Pangilinan and Roja, November twenty-one, Netflix. I want November twenty-two, Primetime Bida, November twenty-four. Uy, nagbago na naman. Click here for updates. Belle Mariano and Meet Greet and Bye. Uh, for Philippine Cinemas, November twelfth. Click for tickets worldwide, mga kaibigan, para sa release dates. Yan po ay galing kay Rai po para kay Donny and Belle Mariano. Alam niyo ba bakit walang paramdam si Donny ngayon? Ayan, sinabi ko na yan kanina kasi nga magkasama daw si Donny and ah, si Aya, mga kaibigan. So don't get angry on me kasi nga po, eh, yan lang po ay mga chismis ng mga tao sa, sa Twitter po, mga kaibigan. Girl, she's so different in the best way possible with that straight hair. Kasi kung minsan, yung pagka-curly-curly, maganda din, oh, parang spaghetti pababa yung buhok ni Belle, bagay din po sa kanya. Saan si Curly, apakaganda. Kailan kaya i-sponsor ng uh, Sunsilk si Belle Mariano doon sa kanyang uh, promotional on Meet, Greet, and Bye. Naalala nyo, di ba, ang sabi ni Belle, magkakaroon siya ng birthday concert. Parang patapos na ang taon, hindi pa nagaya-, nangyayari ang kanyang birthday concert na yan. So, kailan kaya yan ibibigay ng, uh, Star Magic Philippines or Star Pop Philippines o ng kanyang Rise, mga kaibigan? Ah, kasi nga po patapos na ang taon at hindi pa po nagawa, na isagawa itong, ah, birthday concert ng isang Belle Mariano po, mga kaibigan. Shout out sa dalawampu't limang nandyan na nanonood sa mga oras na ito. Wow, this is so cutie of her. Ganda-ganda mo po. Saan ba siya gumala? Parang nasa student section, sa baby section ba siya? At parang may pabili siya ng mga gamit ng pang-schoolie, o diba? Sobrang ganda nun. Ang ganda niya doon na parang, uh, boyish siya. Nadala na yata niya ang kanyang pagiging, um, Gary Facundo, di ba? Sabi niya boyish daw siya doon, mga kaibigan. Ah, o sige, o sige, meron nga ganun. Hi DonBelle, miss na namin kayo and there's nothing wrong with that. Kaya pabalik-balik tayo dyan kasi nga po, pabalik-balik din po ang repost ng mga nagmamahal kay Belle Mariano because they wanted to see Belle and Donny together noong, ah, Halloween, pero wala pong nangyaring ganun. Kaya medyo sabi nila, ah, good luck na lang sa atin and let's, ah, wait na lang for the next year para sa Halloween looks ng dalawa. Na kung stage man yan ng A B S C B N, kasi parang walang pa-Halloween na event si A B S C B N this year, mga kaibigan. So kung kaya, hayarn, ah, medyo wala po tayong masyadong nakita. Sabi nga ng mga K D Lex, wala din daw pong pa-Halloween special si K D Estrada and Alexa Ilacad. So okay lang yan. Kasi nga po, um, basta ang alam kong masaya sa Halloween na parang pa-Valentine ay si Maymay and Joaquin. Pero wag natin isali dito si Maymay, magagalit na naman po kayo. So kaya we are concentrating on Belle Mariano in this one and Donny Pangilinan since this is an update of DonBelle. Watch now, sabi ni, uh, it's me, Shanley Diblex Dibditz. Flag check with Belle Mariano, meet, greet, and buy. A B S C B N Star Cinema. Kailan kaya yun? Star Cinema po ang may sponsorship. Sabi dito, decades of stories, countless family touched, one legacy of love. From the classics that define definitions or define generations to a story that will touch every heart and every family. Meet, greet, and buy. Continue. Ayan po, kasakasama daw po ninyo ang Meet, Greet, and Buy para uh, iparamdam yung family values and uh, yung uh, pagiging makapilipino natin na mapagmahal tayo sa pamilya. twenty-two hours ago, sabi ni A B S C B N P R, now part of the big league, Gen Z superstar Belle Mariano brings depth and grace to her most heartfelt role yet. Gary Facundo, the bunso whose quiet strength shines through. Di ba nabulol-bulol na si Alexander doon? Through her gentleness in Meet, Greet, and Buy. Pero bakit parang hindi naman kasama ni Belle Mariano ang kanyang mga brothers na mag-promote ng Meet, Greet, and Buy? Just like nasa Pilipinas na lahat, di ba? Wala na sila sa Los Angeles. Bakit hindi naman natin nakita ang mag-promote, uh, na magkasamang mag-promote itong si uh, Belle Mariano, uh, Joaquin, Joaquin, tuloy. Hindi si Joaquin, oy. Nana, sorry naman. Juan Carlos po, Juan Carlos Labajo, Joshua Garcia, and Piolo Pascual. So kung kailan kaya mangyari yon, aalamin natin sa susunod na mga panahon. So yes, that's our latest update on Belle Mariano. This is Alexander Lexter Jules. I will see you later for more. Pero bago po tayo matapos, paano ba to at by Ate Super Bianca Gonzal- Gonzalez? Ah, diba? On Belle Mariano, this is so spot on, haha. As a younger millennial, tawang-tawa ko on how clueless Belle was on images. Lol. L M O.
Pero, pero ang natutunan ko recently, hindi na daw ginagamit yung laugh emoji for laughter ng Gen Z. Parang it became like the rose na nakaganon. Parang haha daw yon. And then naging yung skull. Tama ba ako?
<laughs>
Oh.
Since when? I think I'm...
Eh, <laughs>
Hindi niya rin alam.
Since when?
I think you're millennial at heart.
No, I think I'm a learning Gen Z.
<laughs>
<laughs> Totoo ba yan?
Tama, pwede naman. Meron. Like, nag-evolve siya. Like, pero,
So, ayun. Hindi alam ni, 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 ni DonBelle. Hindi alam ni Belle yun na merong pag ganun daw. I just love her personal aura. So inspiring, my love. I enjoyed the episode. Uh, thank you, Miss Bianca. Thanks. Yes, madam. Do you want to join my live?
Hindi. Pagtiisan mo na yung bibig mo. Hmm, isang daan lang.
Okay. Naka-live ako. Gusto mo manood? Ayaw mo makita. <laughs> Kaya nga, ganun ako.
Ganyan.
Oo. <laughs> Sorry guys, kasi nga may pumasok. <laughs> A colleague of mine. But yes, ayan po tayo dun sa ating pa-update on Miss Belle Mariano. <laughs> And <laughs> Natuwa naman ako dun konti. Sorry guys. And uh, Bianca Gonzalez, paano ba yon? And uh, I will bring you more updates, syempre mga kaibigan, later tonight if may makita tayo. Kung magkasama na ba si Belle and Donny, hindi pa natin alam. Basta ang alam ko, busy si Belle on uh, Greet Meet and Buy and busy din si uh, Donny sa bago niyang pamilya, ang Roja, mga kaibigan. Syempre kasama dyan si Kyle at Shari and ganda naman ni Belle dyan. Oh, di ba? Ang ganda ni Belle. We can't wait to see Tali, and that's going to be on November eighth, I think, if I'm not wrong. O, di ba? So marami kayong aabangan on Belle Mariano, mga kaibigan. So this is it, Pansit. I will end up this live po, mga kaibigan. Sabi daw dito ni Team Australia, I can't wait, I can't sleep until your new album comes out. Uh, it will move my soul again. So yan, inaantay nila. Kung may pabagong uh, album kaya si Belle Mariano ay hindi natin alam, mga kaibigan. Gusto niyo makita ang ganda-ganda dito sa Jollibee na to. Ayan o, oh, ayan. Diba? Kumakain siya ng Jollibee na yan. And may pa-Pepsi na, may pa-Jollibee pa. Ano pang meron, Belle Mariano? Ganyan po kadami ang kanyang endorsement. Pero balita ko, si uh, napunta na ang mga ang iba nito sa ibang artista, mga kaibigan. So kung kaya, ayan. Yan, that's mommy and daughter. Ah, ganda din pala ang mommy ni Belle Mariano, guys, no? Ayan, o, di ba? Ang cute niya dyan, oh. Oh, kidding aside, wala pong halong bola doon. Ang ganda niya rin dito, oh, di ba? Ganyan kaganda ang Belle Mariano. Ah, anong nangyayari dito? How you can influence me to change from iOS to Android? Me, I hate iOS right now, guys. Kasi nga po, ah, yung iOS ko, hindi na ako makapag-edit doon. That is why I'm using now Android. And uh, it's a bit of kind of struggle kasi nasanay akong uh, iPhone ang ginagamit ko tapos biglang uh, Android. Kung kaya, ay ito, mas pinili kong mag-live para mabilis po ang update than uh, maiinis lang ako kasi ilang beses na akong mag mag-record ng audio ko tapos hindi matuloy-tuloy dahilan sa problema ko sa iOS. So yes, yan po ang ating pa-update on uh, Belle Mariano, mga kaibigan. This is Alexander Lexter Jules. I will see you later for more kasi kailangan ko mag-update ni Maymay Entrata and yes, Roja, mga kaibigan. I'll see you in a bit and I'll bring you the live update ng Roja. At hindi na tayo mag-edit sa cellphone, mga kaibigan. Ila-live na lang natin. Magandang gabi po, Bubblies and Believers. Bye-bye! Ay, sige nga. Ayan, ang mukha ko pala. Bye-bye! <laughs> Ganun pala yun.